Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At siyempre magbibigay po tayo ng pinakamagandang update po ngayon sa social media. Ito yung sinasabi ko, kinukwento ko po palagi, yung pagkaka-energetic ni Maine Mendoza, na kung saan ganun din naman po ka-hyper si Alden Richards. Di po ba? Ano nga po ba yung pinagkaiba ng dalawa? Ano nga po ba talaga ang, kumbaga, o bakit nalilink po kasi sila lagi sa isa't isa? Kasi yung energetic po talaga nila. Kitang-kita mo, di po ba, yung aura nila, halatang halata po na, kumbaga, kaya nga po dito tayo masaya eh. Kaya nga po mas marami ang natutuwa po kay Mr. Destiny kasi nga po tayo lang naman po talaga yung nagbibigay ng mga ganitong mga video na kung saan kinukombine po natin yung mga nagaganap at nangyayari nga po sa loob ng Eat Bulaga at sa loob ng Showtime. Di po ba? Real talk mga ka-AlDub. Kasi kung ipapakita nang lang natin, gaya po ng mga KathDen, ipinapakita lang po nila yung performance na pinapakita ni Alden. Tapos yun lang, tapos na. Eh hindi naman po nila nakikita yung performance na pinapakita ni Menggay. Kaya nga po kapag ka nagsanib si Menggay at si Alden Richards, di po ba, gulo. Malaking gulo pero napakasaya. Di po ba? Kasi yung mga punchline ng dalawa, yung mga kilig factor sa dalawa, makikita at makikita mo. Mararamdaman mo talaga. Di po ba? Yung mga tingin ng palang ng dalawa, mga galawan, saan ka naman kasi makakita, di po ba, na yung pagiging energetic ni Maine, talagang kuhang-kuha po yung pagkaka-energetic din ni Richard Faulkerson. Di po ba? Ang pagkakaiba nga lang po talaga, hindi sila po pwedeng magsama at po pwedeng magkita. Di po ba? Kailan nga po ba huling nag-guest si Alden Richards sa Showtime? Di po ba December 4, 2023? Tapos ngayon July 2024, medyo matagal din po. Kasi sabi ko nga po sa inyo, yung mga ina-update natin, yung mga pinapakita at pinapanood ko po sa inyo, ay base rin po ito sa nangyari. Di po ba? Kaya totoo. Ang problema lang po, ginagawan po nila ng issue. Gaya nga po ng mga iba. Tapos wala naman po silang reaksyon o hindi man po nagre-react kung bakit Nagsalita si Karla Estrada, sinasabing pinoprotektahan lang daw po niya yung anak niya. Common sense na lang po. Kaya sabi ko sa inyo, kahit hindi na po protektahan ni Karla Estrada si Daniel, tapos na eh, di po ba? Yung issue kasi nun, matagal nang wala. Kaya nga po sabi ko sa inyo, may mga point na mapapaisip naman po kayo. Okay lang sana kung bago, di po ba? Okay lang sana kung kumbaga mainit-init. Hindi, ang tagal na eh. Di po ba? Pansin nyo naman po yun. At ito nga po sabi ko sa inyo, mas magandang mag-react si Ibyang sa mga kumakalat patungkol nga po kay Richard po, kay Congressman Arjo, na kumbaga bakit daw po mas kumbaga nabigyan ng importansya si, ang ibig kong sabihin, nabigyan ng magandang pagkakataon si Ria Atayde. Oh, ang pinakalumalabas na paborito ngayon ni Nanay ni Ibyang eh si Ria Atayde kasi doon siya magkakaapo eh. Di po ba? Kahit papaano, sabi ayaw man nila o sa hindi, eh talagang kumbaga kakampi at papabor ngayon si Ibyang kay Sanjo. Di po ba? Si Menggay tsapera na, kaya siguro yung mga banat na o hayaan na lang natin si May na batikusin ang gusto. Di po ba? Hindi niya magawang ipagtanggol. Di po ba? At kay Congressman Arjo, okay lang. Di naman siya magsasalita. Normal lang yan. Ang dami, ang dami kasi mga kumbaga pinapaliwanag ko na kwento na talaga naman pong mapapaisip naman po yung iba. Di po ba? Sa ngayon, mga KA-ALDUB, sabi ko nga po sa inyo, kampante lang po kayo. Maging matatag kasi kumbaga atin na po to yung atin na to yung taon eh. Di po ba? Atin na itong 2024. Kita nyo ha, ilang tulog na lang po, July 22 na. Na kung saan masasabing umabot po ng 1 year ang kasal serye. Pero bakit wala pong paramdam yung dalawa? Wala pong paramdam ang legit Dabarkads. Doon pa lang mapapaisip na po kayo eh. Dapat binabasag na po nila para pagsapit nga po ng kanilang anniversary kuno, ay masaya yung mga fans. Pero hindi eh. Taliwas po sa mga sinasabi po nila. Taliwas po sa mga kumakalat. Di po ba? Although yung iba nagre-react na eh masyado ka naman kasing Atat na atat, Mr. Destiny. Ay hintayin mo. Di po ba? Yun po na yun. Ito kapag ako nagbigay ng update, galit na galit sila. Lalo na nga po kapag ka throwback. Lalo na nga po kapag ka may mga issue. Gaya po ngayon na di po ba si Kim Chiu, totoo naman po, binasag siya ni Alden Richards eh. Di po ba hindi sinagot ni Alden Richards yung gusto niyang malaman. Imbis na magpapakilig si Alden Richards at sasabihin nga po niya na oo kay ano eh, kumbaga kay Christine, oh, kay Kathryn Bernardo, yun ang gusto ko eh, di po ba? Yun ang ini-inspire ko. Yung tipong ganun dapat yung makukuha nila, pero hindi nga po nangyari. Di po ba? Doon pa lang mapapaisip na po kayo na mali talaga eh. O may mali talaga, pero gaya ng pinapaliwanag at lagi kong sinasabi, depende pa rin po yan sa sitwasyon. Depende pa rin po yan kung ano nga po ba talaga yung magaganap, kung ano nga po ba talaga yung mangyayari. Di po ba? Basta't ang performance na napapanood natin, ang performance na pinapakita nila Richard Faulkerson at Maine Faulkerson, ay panalong-panalo po tayo. Sabihin man po nila kahit ano, okay lang yan. Kasi tayo naman po yung wagi dito eh. Tayo yung panalo. Kahit sabihin nila na yung ganito, ganyan, hindi, kami pa rin ang panalo, Mr. Destiny. Okay lang po yan. Huwag na po nating ipilit. Kasi tayo naman po talaga yung kumbaga nakakalamang sa sitwasyong ito. Gaya nga po ng mga napapanood natin, nakikita natin, di po ba? Tapos sasabihin nila, hindi, fake news ka, Mr. Destiny. Lahat ng mga nababasa mo, lahat ng napapanood mo, napapakinggan, di po ba? Tapos eto na, yung mga update na sinasabi ng iba na wala na nga po raw AlDub, nakikipagpilitan daw po si Mr. Destiny. Remind ko lang po sa inyo, once na bumalik po, oh, eto na lang sample, mag-guest sana si Richard Faulkerson sa pelikula nila Bossing, ni Menggay, etong magaganap sa Metro Manila Film Festival. Real talk to, totoo to mga kaAlDub. Nakakuha na po tayo ng update. At kapag nagsimula na nga po yung shooting nila Maine Mendoza <clears throat> at Bossing Vic Sotto, syempre hindi sa atin makakaligtas yan. Agad-agad i-update ko po sa inyo yan. Agad-agad ipopost ko po yan sa inyo. Diba? Yun naman po yung kagandahan nyo eh. Yun naman po yung kumbaga Sinasabi natin na depende, di po ba, sa sitwasyon. Eh sila, wala naman po talaga silang ipopost eh. Wala naman pong ganap kay KathDen. Oh, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, ito yung kumbaga paulit-ulit kong pinapaliwanag. Kapag ka ang pelikula ni Alden at ni Kathryn ang pinag-uusapan, Hello, Love, Goodbye, dyan lang magkakaroon ng issue. Dyan lang magkakaroon ng mga pakilig moments. Bakit? Taktika po yan ng GMA at ABS-CBN. Pero kapag wala po at hindi po nasisimulan yung pelikula, dead ma. Di po ba? Kung nasaan na yung mga sinasabi ng iba <clears throat> na nagpagawa si Alden ng bahay. Nasaan na yung mga sinasabi ng iba na nagregalo si Alden Richards kay Kathryn. Ni hindi nga po makita sa Stardust Makati si Kathryn na magkasama sila ni Alden Richards. Marami mga nagsasabi sa akin yan na pumupunta po sa Stardust Makati na may private po talaga, na sensitibo yung mga bagay, di po ba? Na pag sinabi sa akin, di ko naman pwedeng sabihin sa inyo dahil alam ko wala namang maniniwala. Ibabash lang po nila yung taong nagsasabi sa akin. Po ba? Kaya syempre, kumbaga ako lang po nagsasabi na kampante lang po kayo. Darating ang point, AldubNation pa rin po wagi. Tayo pa rin po yung matatag, tayo pa rin po yung kampante. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga kaAlDub. Kaya kung bago ka lang sa channel na to, at isa kang true-blooded AldubNation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.